Nakadeposit na ang pera sa Central Bank.
Oras po sa ating lahat na nanonood ng aking channel. Ako po si Jade Morris, kasapi po ng Council ng Divine Government. Tayo po ay nandito ngayon sa main office ng Royal Godhead Palace, First Parliament Supremacy, na ang kahulugan po ay The Voice of the People is the Voice of God. May katanungan po ako sa ating Head King Judge PhilipMorris Samson Tolibas Junior Ang katanungan ko po ay, ano po ang Commonwealth at paano po maipatupad ang Commonwealth? Maraming
Gabi po sa ating lahat. Ako po ay si Asriel Samson Morris at sa ating Head King, Judge PhilipMorris Samson Tolibas Junior At nandito po tayo ngayon sa Royal Godhead Palace, Divine Government, na ang ibig sabihin ay First Parliament Supremacy. Ang katanungan ko po, ano ang kailangan gawin upang makilala ang totoong, totoong gobyerno? Salamat po.
At your honor, service, and honesty. And uh, all envoy representative from the overseas, especially the, here in the Philippines. Greetings. Ang ipinalabas natin na lifetime episode sa Pilipinas sa kadahilanan sa pangyayari. Dahil ang pangyayari ngayon ay nasa ikatuparan na sa tinatawag the eighties na, na humanda ang lahat ng tao sa kaparusahan mula sa Diyos Espiritu Santo. Idalangin natin na sana iligtas tayo sa mga trahedya at lahat ng mga kahirapan kailangan ipalayo sa atin. Na sa oras na ito, ito ang oras na tinatawag na realizations of our yesterday, today, and tomorrow. How to enter the part of life. Na sana'y may pasok tayo sa buhay na walang hangganan at ito'y ating kapakanan sa ating paniwala at sa ating mga gawa. Sa isip, puso, diwa, na sana'y magkaisa ang isang layunin sa Pilipinas, sa isang bansa, isang diwa at isang salita.
Sa ngayon, ipapahayag natin ang lahat sa pamamagitan ng pagtatanong ng mga tao. Kung ano ang dapat gawin, ituturo sa lahat para lumiwanag ang ating silangan. Sapagkat ito'y silanganan, dito nagpakatao ang Panginoon. Dito rin nakasulat sa kasaysayan na siya ang maliwanag na bituin sa madaling araw, na siya ay si Albino. Si Albino ay isang bituin at anak ng araw, at ang araw at buwan at bituin ay iisa. Maraming salamat sa inyong lahat mga konsiyo narito ngayon sa ating main office sa Royal Gadget Palace, First Parliament Supremacy, Law and Value, Justice and Litigation, na pakilala natin sa buong daigdig kung ano ang gawain sa tao na naging maayos, kung paano para ito sa katapusan ibibigay sa atin ang permanenteng kapayapaan. Sa Pilipinas, doon kinukuha ang pirang pangailangan. Number two, nakadeposit na ang pera sa Central Bank. At ito'y naghihintay, where is the people sa the Philippines? Yan ang question ng Central Bank. Kaya para matupad ang Commonwealth, makukuha na ang lahat ng pera, sumunod kayo sa daan. Siya at ako ay isa. Kayo at ako ay isa. Walang ibang daanan kundi iyon lang. I-legalize na, i-documentary na natin para ipakilala natin at tayo na ang perlas ng silangan sa ating bansa. Maraming salamat at magandang gabi.